Minsan umaabot yung income ko ng five thousand, minsan three thousand, ganyan, na kaya ko palang kitain yung ganyan kalaki sa loob lang ng isang araw. So ayun guys, totoo naman talaga guys na medyo malaki-laki na rin yung ambag ni TikTok sa buhay ko ngayon. Ayan. Kung dati tumatanggap lang talaga ako ng minimum wage na sweldo, ayan, uh, nasa four hundred eighty yung sweldo ngayon sa Aklan. Pero maswerte ako dito sa huli kong pinagtatrabuhan mga ka-Q. Dahil nga yung sweldo nila above minimum, medyo mas malaki kumpara sa four hundred eighty. So yun, ah, kung iisipin talaga mga ka-Q, kung doon mo talaga kukunin lahat, kung wala kang other source of income, kulang talaga. As in kulang talaga yan mga ka-Q. So buti na lang meron kaming maliit na tindahan, yan, na kahit paano nakakatulong-tulong rin. At yun, nung pinasok ko na yung pagti-TikTok affiliate, doon na talaga naramdaman ko na yung medyo ginhawa ng kaunti. Dahil minsan mga ka-Q, ay yung kinikita ko dyan ay four times, three times pa doon sa sinasahod ko. Yes mga ka-Q, kung med-, medyo mahirap paniwalaan, pero kahit ako ay medyo hindi rin na makakapaniwala na kaya ko palang kumita ng ganyan sa loob lang ng isang araw. Minsan umaabot yung income ko ng five thousand, minsan three thousand, ganyan. Ah, na, na ano rin, kumbaga na-overwhelm din na kaya ko palang kitain yung ganyan kalaki sa loob lang ng isang araw, di ba? So, kasi ako nasanay talaga ako mga ka-Q na, ah, ayun, ah, kumikita lang talaga ng minimum wage na kahit ibigay mo yung two hundred percent mo dyan na effort sa pinagtatrabahuan mo, doon lang talaga yung kaya mong kitain. Minimum lang talaga. Wala nang iangat doon. Eh dito kasi sa pag-affiliate mga ka-Q, ayan, ay unlimited yung income. Pag masipag ka, mas malaki yung kikitain mo. Yun yung, yun yung galawan dito guys. Kaya doon, ah, dito ko talaga ginamit lahat. Binigay ko talaga lahat mga ka-Q. Kumbaga, effort kung effort. Minsan mga ka-Q, ah, four hours na lang yung tulog ko. Minsan two hours na lang talaga yung tulog ko. Dahil minsan talaga sobrang dami talagang tao sa TikTok. Kasi alam naman natin yung TikTok mga boss. Halos ginagamit na ng karamihan yan. Ah, ah, paglilibang-libang, minsan namimili sila kasi may TikTok shop na. So yun, kahit papaano nakapag-provide, kahit papaano nakapag, ah, savings, kahit papaano nakakatulong-tulong din. Lalong-lalo na sa pamilya ko, yan, sa mama papa ko, nakakapagbigay na rin kahit papaano, pambiling gamot, at, ah, sa awa ng Panginoon, ah, nakapagbigay na rin ako doon ng pangpagawa ng bahay, kumbaga pa-renovate. Kasi gusto ko mga ka-Q, yung bahay namin doon, Uh, kasi ano lang yun eh, kumbaga light material, kumbaga more on kawayan lang po siya. So sabi ko, pasemento na buong, uh, buong ano, paligid, pasemento na lang para matibay-tibay rin. So yun, uh, kung hindi dahil sa pagti-TikTok, hindi ako makapag-provide ng ganun. Na pangarap ko talaga dati na mapagawa yun, mga kayo. So ayan, gusto ko lang sabihin sa inyo guys na lahat naman welcome sa pagti-TikTok affiliate. Ayan, dito nyo ilagay lahat ng sipag ninyo. Kung masipag kayo, matyaga kayo, dito nyo lahat ilagay guys kasi uh, may awa talaga yung Panginoon.